Masukol.
Yan mga idol, muli magandang hapon mga idol, tsaka welcome po sa ating part 2 sa ating video mga idol. Ayan. Welcome po mga idol sa lahat ng nanood, welcome. At saka magandang araw po sa inyong lahat dyan. At saka magandang hapon din sa inyo. Kasi dito sa amin mga idol hapon na. Kakauwi lang namin mga idol, galing naming meet dun sa Ilaka Idol Siring. Ayan. Ang daming huli mga idol, tapos malalaki pa yung aming huli kanina. Ayan. Ayan, bali ito yung mga idol. Oh. Aming huli. Ayan. Uy! Uy! Uy, mga idol. Uy, gumagalaw pa siya mga idol. Ayan. Tingnan niyo naman mga idol yung huli namin. Gano'ng karami. Tapos gano'ng kalaki yan mga idol. Oh. Awa. Tapos may pinaka, oh, yung dalawang malalaki, oh, ayan. Malaki yan mga idol. Sobrang laki niyan. Ito yung pinakamalaki sa lahat mga idol. Buhay pa yan mga idol. Ayan. Ito yung pinakamalaki. Hindi ito na videohan mga idol kasi kuha na lubat. Nalubat kasi yung GoPro mga idol. Bali yung tingnan niyo sa outro mga idol, hindi niya GoPro gamit yun. Kuha na cellphone na yung gamit mga idol. Ayan, bali yung gagawin namin ito mga idol. Magluluto kami nito. Kaming kuha kanina mga idol. Bali yung gagawin nito, kuha na lang kanang prituhon lang. Psst. An, saan man eh? Prituhon? Ayan, prituhin na lang daw mga idol kasi para madali lang kuhin ba. Kasi kapag gataan pa ito mga idol, maghanap ako ng lubi. Tapos napaka kuha mga idol, kanihit na yung lubi dito ba. Dahil sa bagyo mga idol, nakatumba na. Ito sa mga idol, parang kuha yung GoPro mga idol, medyo madilim. May dumi mga idol. Yan, may dumi. May dumi kasi. Ayan. Mga idol, doon ako sa labas. Bali, maglinis pa ako dito mga idol. At saka pagkatapos ito mga idol, magluto pa ako. Doon ako sa labas magluto mga idol. Kasi dito mga idol na, tingnan nyo namin pader mga idol, na kulay itim na. Ayan, na puro na abo, alikabok yung aming kuwan ba. Doon sa baba mga idol. Yan, bali dito lang ako magluluto. Yan, dito lang si Miss nagluto mga idol. Oh. Wala kasi may kuwan mga idol, tarong ako kusina. Ayan. Yan mga idol. Oh. Yan, bali magkuwan pa ako na ito mga idol, maglinis pa ako. Yan, bali kita-kita na siguro mga idol sa pagluto na siguro ito mga idol kasi may shoutout na no, gagawin. May shoutout kami gagawin ito mga idol kasi sa part 1 mga idol hindi kami nakapag-shoutout ba kasi tuloy-tuloy na kasi yung video mga idol kanina. Galing sa pagkain mga idol tapos namingwit na agad kaya hindi kami naka-ready ng para shoutout sa kuan ba, pamingwit mga idol. Yan, pero sa pagkain mga idol may shoutout naman kami doon. Ayan. Doon na lang tingnan mga idol, baka nabasa namin yung pangalan nyo. Kapag hindi na mga idol, mag-comment na kayo ng shoutout. Saka shoutout kami doon sa next video na naman. Ayan. Bali sa kuan mga idol ha, sa pagluto na siguro mga idol o kaya pa-update-update ko na kayo sa aking ginagawa dito mga idol. Yan mga idol, dito tayo mga idol. Ano to? Ano to? Yan.
Yan, dito na siguro. Dito na siguro ko maglinis mga idol. Yan, kasi mas maganda ito, mas maliwanag ba. Ayan mga idol, bali na, baka nagtataka ko mga idol. May kano ko, dalawang bahagi. Ito mga idol, ito para sa amin. Ay ito naman para ibibigay namin sa ano mga idol, sa aming kapitbahay siguro mga idol. Ito. Marami-rami dito mga idol, saka malalaki. Bali itong mga malalaki talaga mga idol. Bali ito yung part 2, prituhin lang mga idol. Ayan. Ayan, ibigay. Oh, hatag do ko.
Ha? Asa man hatag?
Ibigay. Ta, Teacher Mel.
Charmel?
Na, nagbarog sa kuan.
Yan.
Ay, kara. Kaya maghilo ka ni. Yan na po mga idol. Bali ito na po yung tilapia mga idol. Yan. Gumamit na lang ako ng flashlight mga idol kasi gabi na. Ayan, dito tayo sa labas mga idol magluto. Ayan, dito pa tayo magluto mga idol. Yan, nakakuan ako, nakainit na ako ng mantika. Dito na ito ilalagay. Yan, dyan lang ako mga idol ha. Magluto. Yan, ang ganda ng plaster dito mga idol sa labas. Teka lang mga idol ha. Yan, bali magsimula na po tayo mga idol. Ah, itong malalaki yung una nito mga idol. Itong malalaki. Uy. Uy. Yan. Yung malaki yung unahin natin mga idol. Kasi ito yung matagal mulutuin. Kasi kuwan ito mga idol. Oh, oh, mga idol. Oh, buhay pa oh. Uy, agay. Agay. Dalawa yung nagkasya. Dalawa lang yung nagkasya mga idol. Teka lang, teka lang, teka lang. Okay. Yan, may lima pang natira mga idol. Bali yung iba nito mga idol, binigay namin sa kapitbahay. Kasi hindi namin maubos. Tapos yung kapatid ni Kabaringan, hindi siya kumakain ng tilapia ba? Yung isda sa sapa mga idol. Yan. Pati si Kamaringan, hindi yan kumakain ng isda sa sapa, yung tilapia. Bali, kuhin ko lang patikimin ko lang muna. Ay, papatikimin ko ngayon mga idol kung ano talagang lasa. Ayan, mga idol. Ha. Hindi kami makapagluto sa kusina mga idol kasi, ayan, mga idol. Oh. Nangitim na kasi dito mga idol. Tapos dito mga idol, may butas na. May butas na dito. Kuha ko ha, repair nun pala mga idol. Lagyan ko pa yan ng lupa. Baka bukas na siguro. Saka dito mga idol, linisan pa to ni Mrs. Bukas din. Kaya dito ka na muna kami sa labas mga idol magluluto. Yan. Ayan. Bali, update-update lang mga idol. Kapag baliktad na natin sa tilapia mga idol. Yan. Baliktad rin na po natin to mga idol. Yun. Ito na. Ito na siya mga idol.
Yan. Uy, laki talaga mga idol, oh. Tilapia. Grabe. Yan. Yung ko palad na, kasi laki ng palad ko mga idol. Yung dalawa. Yan, laki. Yan. Ito pang iba mga idol. Lima. May lima pang natira. Yan. Bali sa pagkain na siguro tayo magkita-kita mga idol kasi sobrang dilim dito mga idol. Hindi ako makapag-focus na pagluto mga idol kasi naka-video lang. Si Mrs. wala dito. Nandun sa loob mga idol. Nagligpit sa mga kuwan niya, yung mga hinayhay niya mga idol. Yung mga labahin niya. Kita-kita na sa pagkain mga idol. Yan.
Yan mga idol, mga kamaring, magandang gabi po sa ating lahat.
Yan.
Ayan, kagagising <laughs> ni Wilson.
Natulog po yan mga idol.
Natulog mga idol sa ano, kakahintay ba?
Yan.
Ay, napagod din. Sige, ikaw po, be.
Ikaw lang po.
Ako ko no. Sige, piyong.
Okay.
Amahan namong Diyos, salamat sa grasya imong gihatag kanamo ikabaskog kini sa among panlawas.
Amen.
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 Ayan mga idol, mga kamaring, kain po tayo.
Yan. Yan. Ito mga idol, oh. Okay. Eh, si emotion.
Piniri, piniri.
Eh, thumbnail. Ano?
Ah!
<laughs> Mga idol.
<laughs>
Okay. Kain na po tayo mga idol. Grabe ang lalaki ng mga tilapia mga idol, oh. Unexpected mga idol nga makahuli.
Unexpected area.
Na bali unexpected po yung kuan mga idol, aming pamimingwit kanina mga idol. Kasi hindi ko akalain makahuli kami ng malalaking kuan ba, tilapia. Oh, okay oh. Malaki nito mga idol.
Hindi, ikaw eh. Ano na? Sakit sa luas. Eh.
Ha?
Grabe sakit sa luas.
Sumot na kasakit kay pagkakang.
Hmm?
Nung una bitaw ko lang.
Yan, samahan niyo po kami sa aming panihapon mga idol. Unsay ko nang Tagalog anang ba?
Hapunan.
Hapunan.
Yung lungga na idol siring mga idol ba? Wala na mga idol. Kuan na nang wala na atiman. Kasi sa idol siring mga idol, nandito na sa amin, kapitbahay na kami.
Ako tubig gabi na to.
Madalas siyang pumupunta mga idol. Kaya nga yung bahay niya mga idol parang kuan na ba? Medyo makalat na mga idol. Yan. Masarap doon balik-balikan mga idol kapag mamingwit ka kasi madami ka talagang mahuli doon. Grabe. Eh. Yan mga idol. Kain.
Ganyan yung ganyan sila mga idol. Pero parang si Idol sila mga idol, parang pumupunta doon ba, dumadalaw lang siguro.
Pero yung mga aso niya, marami man yung aso.
Yung mga aso niya mga idol, di ko na nakita doon mga idol.
Kuyog niya wa.
Baka sumama niya mga idol dito sa kuan. Dito sa
Na.
sumama doon sa kuan ba, dito sa pinagtirhan niya bago mga idol, sa pamangkin niya. Kasi doon pag kumadalaw ko doon mga idol, may maraming mga aso.
Nang raha naman siguro ni Sir.
Nangarahan na lang. Mahirap kasi doon mga idol, maghanap buhay doon sa pinagtirhan niya mga idol. Nag-iisa ba? Tapos wala pa siya makita babae doon mga idol. Paano yan magkasawa mga idol?
<laughs>
Ikaw pa naman laging nasa tubig kuan mga idol. Paglabas mo sa bahay niyo, tubig agad. Paano ka makakita ng asawa yan mga idol?
Shout out to Sir.
Kaya nga mga idol, lumabas si Idol Siring siguro. Kasi maghanap ng kuan, kapares sa buhay. Kasi palagi kasama niya Idol Siring doon mga idol, mga aso niya.
Pan himanggaon aso si ni Sir Heng mga idol.
Palagi kuan. Yung aso niya mga idol. Talagang pinapakain talaga niya ba? Kasi may sariling plato yung mga aso mga idol. Aso niya Idol Siring may sariling mga plato.
Talagang ano nang mapagmahal sa mga aso.
Aso. Kasi yan na nung laging kasama niya ba araw-araw. Pagising niya mga idol, aso yung kanya mga idol. Yung kanyang laging kasama ba. Kaya nga mga idol, ba mga idol sila mga idol, mga sa kasawa.
Hadlok kun siya babae.
Ha?
Mahadlok kun siya babae.
Choray. Matakot pala si Idol Siring mga idol ng babae. <laughs> Choray.
Palihog ko labi.
Mabait naman si Idol Siring mga idol.
Di si Inoy Sir Heng nagsabi sa amin katong sige tagpunta dito ba.
Kasa.
Sabi niya, takot daw siya sa mag-asawa mga idol. Baka siya kuno'y buhion.
Na, nindag puto.
<laughs> Di takot daw siya mga idol kasi baka wala daw siyang ipa ano sa kanyang pamilya ba.
Pamilya pakain.
Naghirap na nga din siya kung siya ra usab ba kasi tawag na.
Ba, sakto to.
Naghirap na daw siya nga siya lang daw isa, lalo na kapag ano daw.
May kasama sa buhay.
Maawa daw siya sa kanyang asawa at sa magiging anak nila ba. Ayaw niyang madama yung ano kahirapan niya. Pero hindi naman natin alam yung ano future natin mga idol, no? Basta't mag ano lang ba, magtiyaga lang ag matsumikap.
Kaya naman siguro ng Idol Siring kuan.
Magsumikap.
Buhay niya kanyang pamilya mga idol.
Takot lang siya mga idol kasi yung inisip niya mga idol yung hinaharap. Pero hindi mo malalaman mga idol ano talaga yung hinaharap mga idol.
Totoo yan mga idol.
Hindi mo alam mga idol. Baka sindol ka gold, bulawas, kuan, paglakaw-lakaw. No. Idol Siring ay.
<laughs>
Natuyok na niya batuon. Hindi natin malalaman mga idol. Kami nga mga idol. Paano kami? Walo kami. Mga kakapatid. Yung mama at papa ko mga idol. Yung mama ko mga idol, hindi nakapag-aral. Yung papa ko high school lang. Pero kaya naman nabuhayin yung mga idol. Yung papa mga idol. Kasi masipag naman yung papa ko mga idol. Kahit kuan ba. Kahit kuan sa mga isda lang siya mga idol. Kaya din niya ni Idol Siring siguro. Pero wala na, late na mga idol. Pag sa basketball pa wala chance mo champion.
Tubig na <laughs>
Wala na kasi may edad din kasi si Idol Siring mga idol.
Nasa 50 na yan oh.
Pero di natin alam eh.
Baka di maka ano siya, maka
Baka makita niya yung babae. 18 years old. Balihon, 81. <laughs> Joke lang ano. Joke ito.
Sir Heng. Yan, di, mga idol, mas bait talaga si Sir Heng mga idol. Kapag nga pumupunta kami doon mga idol ay niwi-welcome po talaga kami mga idol.
Bait yun mga idol. Pinapahiram nga niya yung panggal mga idol ng KaMaring. Nawala pa nila mga idol. <laughs> Papa Elias eh. Pero mabait talaga siya Idol Siring.
Di na ko love.
Hmm?
Di na ko.
Oh, ikaw?
Sakit ang luas. Giluasan ko mga idol eh.
Kara sa mikan labi?
Ha?
Kara sa mikan.
Ah.
Pero ko lang.
Magluto.
Ah, boss. Ang galing, mukha dong tilapia. Yan, bali kami na lang yung kakain ni Wilson. Si Mrs. kay KaMaring mga idol. Tapos na siyang kumain. Kain ako ng marami mga idol.
Ah.
Kanina kamay. Ano pa ito?
Okay.
Kaya mo si Aro.
Shout out ka? Ayan, shout out lang ka.
Shout out na ko.
Bali.
Ha?
Yan, bali, shout out muna si Mrs. mga idol. Tapos kami mag-continue kami sa pagkain.
Ayan mga idol. Shout out po kay Bubis Arnel Laulita, kay Dicimi Pernito, kay Josepos Magnus, kay Rinanti Salazar, kay Idol Julio Santos Vlog, kay Ruwilin Castillo, kay Ate Dalia Ibarduni and 4D Channel, kay Kuya Ganggang at kay Ma'am Elizabeth Camacho, kay Ma'am Christine Agbisit at sa kanyang asawa si JBN, Rambangs Channel, kay Wardy Mural, Dennis Binos, kay Esther Hermosilla, kay Ila Ding Albay Reyes, kay Arman Bugto, kay Tata De La Luz, kay Jerome Olabario, kay Ma'am Sisi Tripax, kay Ma'am Nora Pantinople, kay Mr.
Yan, shout out po. Yan, shout out. Yan, shout out po idol. Ayun, shout out. Ayun, shout out po idol. Ayun, shout out po. Ayan, shout out po idol. Ayan, shout out po ma'am. Shout out idol. Shout out. Shout out. Shout out idol. Ayan, shout out ma'am. Idol, shout out. Ayan, shout out po. Shout out po idol. Yan, shout out po ma'am. Shout out po ate.
Simple Person, kay Joseph Magdura, kay Jake Bulagsak, kay Chino Panyot sa kanyang channel na Kalakal ni Ukots, Angelito Capistrano, Edwin Nato, Elizabeth Donal, Randy Mahinay, kay Jerry Dagigan, kay Sharon Murata, kay Lisel Polistico, kay Nestor Tabor,
Shout out po. Shout out. Yan, shout out po. Yan, shout out po. Yan, shout out. Shout out. Yan, shout out po. Yan, shout out. Yan, shout out po. Shout out ate. Shout out.
kay Karina Cons, kay Leonard Navarro, kay Benji Macarilay, kay Rose Villa, kay Marites Guapa, kay Jocelyn Libico, kay Edgar Igot, kay Nida De La Rosa at kay Idol Dimoy.
Shout out po. Shout out. Shout out. Shout out po. Shout out Martis. Shout out. Shout out po. Yan, shout out po idol.
Ayan mga idol. Bali mga idol, doon na lang po kayo mag sa tawag anak lab, magpa-shoutout sa bago naming upload mga idol ba, para kasi mga idol kapag doon na kayo mag-request ng shoutout doon sa mga nakaraan pa naming sana video, hindi na po namin yun makikita mga idol kasi natatabunan na ba.
Yan. Video.
Ayan mga idol, na lang po kayo sa mga bagong upload po namin mga idol. Ayan.
Sure pa mga idol, may shout out yung pangalan nyo.
Oh. Sige, kaon di.
Continue po tayo pagkain mga idol. Bali, shout out lang po si Mrs.
Grabe ang ang taba ng oh. Naka-jackpot ka lagi no ano.
Tilapia. Grabe ang tilapia.
Grabe mga idol. Oy, first time namin yun mga idol na makahuli ng malalaki sa pamimingwit mga idol.
Malaki ba? Kami. Yung
Kasagaran mga idol. <laughs> Ano, ilang sa tayo namin dito mamingwit dito lab.
mas maganda doon mga idol.
Oh, pero ano lang mga idol, madalang lang kami magmingwit mga idol para iba-iba yung content namin ba. Yan mga idol oh. Kaon soon! Kaon! <laughs> Kaon. Sige, kaon. <coughs>
Yun, sarap, mga idol. Kapag sarili mong huli ba? Ano ka?
Oh, ayan mga idol, mga kamaring, bale, tapos na po silang kumain, mga idol. Mag-ano na kami, mga idol, magandang gabi. Good night po sa ating lahat, mga idol. Eh, be, bye-bye na, mga idol. Yan, maraming salamat po sa pagsubaybay sa amin ngayong gabi, mga idol. Maraming salamat po, mga idol. Like, share, and subscribe po sa aming YouTube channel.
Yan, paalam po, mga idol. God bless po sa lahat at good night.